Beautiful day po sa ating lahat. So, mahilig ba kayo sa music? Yung kahit yung anong ginagawa nyo is meron talagang background music na naka-play. Kapag naliligo, natutulog, o di kaya ay naglilinis sa bahay or nagluluto. So, share ko sa inyo ngayon ang isang portable na mini Bluetooth speaker na pwede ninyong dalhin kahit saan. So, ito ang Xiaomi Bluetooth Speaker. So, ito yung ating Xiaomi Sound Pocket. So, i-unbox natin. So, may kasama siyang cord. So, ito yung charger niya. And then, may kasama siyang manual. And yung pinaka-star ng ating box, which is ang Xiaomi Sound Pocket Bluetooth Speaker. So, napaka-handy niya. Maliit lang siya. Yan. And then, meron siya ditong anti-rubbery na lanyard. Ayan. So, sa banda dito, ito yung charger port niya. May cover siya. Ayan. And sa cover niya is merong QR code. Ayan. Sa side na to, yan. Dito yung power button and yung ating Bluetooth. Yan. So, yung material na ginamit dito sa pinaka-body niya is parang hard na mesh. So, sa bottom niya is meron siyang rubber na feet. Dito naman sa front niya is nandito yung pangalan ng brand niya, which is Xiaomi. Yan. Yung ating Bluetooth speaker is rated IP67. So, meaning, ito po ay dust-proof and waterproof. Yung playtime hours niya is up to 10 hours given that yung volume niya is nasa 40% lang. So, as to experience is that yung battery niya na naglalast lang siya ng 5 to 6 hours kasi yung volume ko is medyo malakas. So, kung lower than mga 60, nasa 40% lang or 30%. So, I think maglalast ito ng 10 hours. So, isa sa kinagandahan ng ating Xiaomi Pocket Bluetooth Speaker is that pwede mo siyang i-connect sa isa pang Xiaomi or same brand niya na speaker. You have two Xiaomi speakers, so pwede nyo siyang pagsabayin. So, sa bottom part, may tatlong buttons dito. Yung level up or yung plus sign. And then sa center is yung play button. And dito naman sa pinakagilid is yung lower volume na button niya. So, yung ating Xiaomi speaker is pwede din nating gawing as microphone. Yan. So, tapat mo lang yan dito. Kung magre-recording kayo sa cellphone nyo o di kaya ay may kausap kayo sa phone. So, pwede nyo tong gamitin. So, punta naman tayo ngayon sa kung paano i-operate yung ating Xiaomi Pocket Sound na Bluetooth speaker. So, press lang natin yung button niya dito. So, parang ano siya, long press. Yan. So, maririnig nyo yung sound na yon. Kung first time nyo siyang i-pair sa cellphone ninyo, so dapat naka-soft touch lang yung Bluetooth. So, since connected na to sa phone ko, isi-try natin ngayon na i-connect siya. So, we will play a sound later. So, press natin. So, yun yung tunog kung nakakonect na siya sa gadget nyo. So, yung pangalan ng ating Xiaomi speaker sa cellphone is Xiaomi Sound Pocket. So, makikita nyo rin doon na naka-display yung percentage ng battery niya. So, ngayon is try natin na mag-play ng music. So, yung ating Xiaomi Sound Pocket is nabili po natin online sa Shopee, sa Xiaomi Official Store. At nagkakahalaga po ito ng 612 pesos. So, mura lang, 'di ba? So, nabili namin ito during sale sa store nila. So, yung range ng price niya ay umaabot ng 900 pesos. Depending on the sale or the date. So, as to music naman po is maganda yung quality ng music niya. It's very immersive and napakaklaro.